Drayber ng Kadiliman. 2:00 ng madaling araw. Malakas ang ulan. Malamig ang hangin. At halos walang katao-tao sa kalsada. Pagod na pagod si Marvin. Galing siya sa night shift sa lumang printing shop sa bayan. Basang-basa ang kanyang sapatos habang tumatawid sa kalsada. Dala ang payong na mahina na rin ang tupi. May paparating na tricycle. Hinto. Sumilong siya. "Sa Sitio San Felipe po," mahina niyang sambit habang sinasara ang payong. Umupo siya sa likod. Tahimik ang driver. Hindi nagsalita. Tumango lang. Nakapikit pa ang isang mata. Parang puyat na puyat. Pero dahil sa lakas ng ulan at takot mabasa, hindi na niya masyadong tiningnan pa ang mukha nito. Lumipas ang 5 minuto. Nadaanan nila ang waiting shed. Yung lumang eskinita. At ang billboard na matagal nang sira. Pamilyar. Alam ni Marvin, malapit na sila. Pero lumampas sila. "Kuya, San Felipe po. Diyan lang dapat kanina." Walang sagot. Diretso lang sa pagmamaneho ang driver. Pero may kakaiba. Mas bumibilis na ito. Tumingin si Marvin sa paligid. Parang pareho pa rin ang daan. Pero may mali. Ang mga poste, kumikislap ang ilaw. Ang mga bahay, sarado. Walang bintanang bukas. Walang aso. Walang kahit anong ingay. Tahimik. Maliban sa tunog ng ulan. Bago tayo magpatuloy, i-comment mo muna kung taga saan ka at anong oras mo to pinapanood. Gusto ko malaman kung sino-sino at taga saan ang mga nakapanood ng istorya na to. Ready ka na ba sa karugtong ng ating takutan? Huwag kang bibitaw.
Napansin niyang pabalik-balik sila. Same waiting shed, same billboard, same eskinita. Pilit niyang tinigasan ang boses. "Kuya, sandali lang! Huminto ka!" Biglang huminto ang tricycle. Kinabahan si Marvin. Dahan-dahan siyang sumilip sa harapan. Walang driver, walang tao.
Pero mas malala, wala ang manibela. Wala ang motor. Kalahating tricycle lang ang naiwan. Gitna ng kalsada, ulan, kislap ng post. Mag-isa siya. Tumayo si Marvin at tumakbo pabalik. Pero hindi siya makalabas. Lahat ng dinadaanan niya, pabalik lang ulit. Same post, same billboard, same waiting shed. Hindi siya makawala. Hanggang may lumitaw na matandang babae. Nakatayo sa gitna ng ulan. May hawak na sulo. Puti ang mata. Tuyo ang balat. Parang hindi humihinga. Lumapit ito kay Marvin. Dahan-dahan, walang ingay. "Hindi ka na makakaalis, iho," bulong niya halos kasabay ng kulog. "Kapag sumakay ka sa tricycle ng isang nawawala, ikaw ang papalit." Nanlambot ang tuhod ni Marvin, tinangkang sumigaw. Pero walang lumalabas. Tahimik ang paligid. Hanggang sa tumingin siya sa post. Doon niya nakita ang sarili niya. Nakaupo sa harap ng tricycle. Naka-uniporme. Walang imik, walang mata. At sa likod ng tricycle, may bagong pasaherong sumakay. Gusto mo ba ng part 2? Comment mo lang "Sasakay ako" kung handa ka sa susunod na biyahe. Follow at Tinta't Lagim para sa mga kwentong hindi mo matatakasan.